We're here in Costco. We will buy a wagon.
Tapos dito naman, pag
Folding wagon.
yan, para dito.
Ah, pag ano, mas maganda yung nakaganyan.
Hoy, 89. 99.
Saan?
Yeah.
Aba'y, mura na lang.
Ayan, mura na nga.
Padala kayo ng isa niyan sa Pinas.
Kunin na, kunin na. Yan. Oh, ilagay mo na dyan, ma.
Hindi, baka may iba pang brand.
Hindi, okay na yan.
Pero maganda ito.
Yun lang yata.
Malaki. Nakikita ko sa kahapon, maliliit ang gulong.
Here
Maganda din daw yan, sabi nila eh.
is Mara. And Mommy.
Ang pabigat dito yung ito. Oh, baka dalawang nasa support niya eh.
Yay! Wish list. Wish list. Wish list granted. Tapos mayroon pang mesa na 29 lang. Punta na tayo next week.
Hindi maliliit, wala pa 100. Eh, yung sinasabi ni ano, yung walang 100.
Yung sinasabi ni Len, yung
Oo, si Len na
Sila.
kanila, yung
Costco.
Oh, yun.
anak niya sa Costco kasi nag-work.
Oo, sabi niya maganda daw kasi ang tagal na nilang gamit.
Yeah.
Ah, meron din sila.
Di ba dala nila?
Oo. Yun na yung dala-dala.
Yung aso nando doon? Yung katabi natin. Ah, bibili ka din.
Ah, oo nga, oo nga. Nakita ko nga. Wala man tayo lalagay eh.
Wala ka naman pala ilala.
Look, Marag, not this one.
Ah, hindi ko alam yung cooler natin kung may gulong. May gulong ba yun?
Nakalimutan yan. Igloo. Ano? 99.
Meron tayo eh. Hindi ko lang alam kung may gulong o hindi.
Mayroon na nga kami.
Natabunan ng mga ano eh. Yung blue, ano title ng atin? Coleman?
Coleman.
Nakita ko yung mga Coleman na may gulong, ang mamahal.
Di,
Tingnan ko nga.
200.
matagal na yun sa amin eh.
Titingnan ko nga yung ano.
Mga 200 eh.
Kung may gulong yun o wala.
Mara, look here.
Huwag mong ano yun.
Ay, wag daw ano eh.
Gulong na ang bahay ni Mari.
Ano bibili natin? Wala tayong bibili?
Bibili na nga lang punteriya niya.
Wala na. Kaya may sabon pa kayo sa bahay niyo.
Oy, sabon. Yan. Ang daming food. Anong kinuha mo? Magkano yan?
Put it here, Papa.
17? Ayun nga sabi ko sa kanya eh.
Wala na. Baby, you have
Itanggalin mo muna yun.
Ang laki nito, kasama ang palanggana, ay yung
to...
Tanggalin mo muna na.
bakya.
Yeah.
Oh. Bebe, you have to walk.
Dito mo na siya. Kasya pa ba siya dyan?
Hindi na.
Hindi na ho.
Nakita ko na.
Ayan o.
Patong mo na.
Hindi pa ito mauubos ata pag nakapaglipat. <laughs> Meron pa tayong bagong side.
Ayaw bumaba.
Ayan, hagan. 9 bars, magkano?
Tutunaw yan na sinakiya ko kay may pupuntahan kayo, matutunaw yan.
11.49. Mura na sana eh. 11.49.
Kaso ano nga lang, wala na.
Puff.
Doon na siguro madadaanan yan.
Meron pa tayo nito, no? Pa? Coke. Go. Yan, 15.29.
Ayoko na mag-soft drink.
Ayaw na daw niya mag-soft drinks.
Tubig.
Costco! Wala pang mga pre-taste kasi maaga pa raw.
Okay.
Favorite, kumuha ka na. It's only 7.49.
Dalawain mo na.
Dalawahin mo na.
Popcorn? Popcorn?
Oh, alam mo ba, kami bumili niyan. Ang kinuha ko lang lahat ito at si ano, ang gusto niya.
Si Mara,
Si Mara naman.
Si Cooper, ito ang gusto niya lang.
ito.
Pinapili niya sa akin. Sabi ni Jeff, napakatiyaga mo, my dear. You like this? The puff? Go get it.
Ano nga ba ang Lay's na masarap? Yung dilaw ba yun?
Yeah, original.
Original ba yun?
Ayaw na daw niya ng vitamins.
Eh, meron pa ako dun eh.
Ano?
Arthritis pain relief.
Wala akong arthritis.
May melatonin. Ah, melatonin. Ang mahal.
Oh, melatonin, oh. 14, 400 tablets.
5 minutes.
5 milligram.
Wala, kailangan natin paubos. Okay na ba sa price ito?
Oo, 14 eh.
Extra strength. Bakit ganun? Extra strength pero 5 milli. Hindi matanggal.
Kasi, yan.
Aba. Teka nga.
Kailangan niya yan, melatonin.
5 milli ba?
5 ka lang naman talaga eh.
Help reduce the time.
Kung gusto mo ng 10 ito, ay naghati-hati ka, 'di ba?
Okay.
14.
Ilan ang laman nito? Save.
Oh, ang aming cart na puno. Ayan, nagutom ang nag-grocery sa Costco. Ayan, $12 lang daw yan. Sarap. Pizza is life. Mara, how do you like it? Yummy? Very yummy. Yan. Ito lang po ang bibilin. Yung ano ba yan? Wagon.
Yung card. Stroller.
Ayan na, oh, nakabili ng skull candy na ano na naman. Nasaan ba tayo?
Go, Mara, go.
Saan tayo ba?
Dito ba o sa kabila?
Ayan.
Dito pa. Harapan natin.
Hindi, harapan natin ng ano. Dito tayo daan na.
Nawawala na po kami. Nandito yan. Dito.
No, it's here.
Nasaan?
Dito yata kasi.
Oh, dito banda nga. Pare, nag-ipalit ang kulay.
Ayan.
Ito si Dar.
Ayan, oh.
Baba muna natin.
Which one you like?
Wait lang. Oh, baby, baby. Yung pinto mo at nag-aano.
Dapat dito ka. Hawakan mo muna itong card.
Ako, hawak.
Maatras, maatras. Wala mo na yung cart na malapad. Yung cart na ano, malapad.
Mayroon naman tayo kasing ano eh, lalagyan. Pwede dun yung mga ano. Ayan na, nagdidiskarga na ang mga waldasera, waldasero.
Kaya wag na ulit mag-aangat, ha?
Sabi ko sa inyo eh, wag na kayo mag-Costco. Pwede na yan, sa loob na yung ito.
Tanggalin.
Di na. O yan, pwede na yan. Nasaan yung cart ano natin? Open mo nga yan pa. Andyan yung bag natin.
Alin?
Yan, nandyan.
Alin ba?
Yung yan, yung green. Para ilagay mo na yung, yeah.
Ito ba itong green?
Kapag hahagis ko na dito.
Saan tayo sa Pagita?
Eh,
Order lang ako ng para sa Webes namin.
Okay.
web. Bagong baby.
Ang ganda pa ito, parang ano.
Skull candy.
Off, off.
Pero,
Auto ball.
ayan na po, mayroon na siyang dalawang boss. Yung boss niya ito. Yan. Dalawa yan.